Ating lubos na kilalanin ang isa sa mga veteranang aktres ngayon sa showbiz na kamakailan ay naging kontrobersyal ang pang-iisnab di umano sa kanya ng FAMAS, si Eva Darren. Ating alamin ang kwento ng kanyang buhay at ang kanyang mga naiambag sa industriya ng showbiz. The Philippine Showbiz List presents Showbiz Career Story ni Eva Darren. Ang veteran actress at movie icon na si Eva Darren na ipinanganak noong June twenty-eight, nineteen forty-six ay isa sa mga maituturing na haligi ng industriya ng pelikula sa Pilipinas na nag-iwan ng matibay na marka sa sining at kulturang Pilipino. Sa kanyang mahabang karera na tumakbo na mahigit limang dekada, pinatunayan niya ang kanyang kahusayan sa iba't ibang uri ng papel mula sa drama hanggang sa komedya at naging inspirasyon para sa maraming artista at manonood. Ngunit higit pa sa kanyang mga nagawa sa pelikula, si Eva Darren ay isang mapagmahal na ina at lola. Sa kabila ng kanyang abalang buhay bilang isang artista, nagsumikap siya upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, lalo na sa edukasyon. Ang kanyang dedikasyon at pagmamahal ay nagsilbing gabay sa kanyang mga anak at apo. Tinuturuan sila ng mga pangunahing bertud at prinsipyo ng kulturang Pilipino, tulad ng paggalang sa matatanda. Ang kanyang buhay ay isang patunay na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa karera, kundi pati na rin sa kung paano mo minamahal at pinapahalagahan ang pamilya. An icon of Philippine television and cinema. Magmula nang pasukin ni Eva ang showbiz ay hindi na siya nawala sa sirkulo nito at patuloy na pinapatunayan ang kanyang natatanging kakayahan. Hindi lamang siya nagtagumpay sa kanyang karera, kundi nag-iwan din ng malalim na bakas sa puso ng mga manonood. Nagsimula ang paglalakbay ni Eva sa mundo ng pelikula noong dekada sesenta bilang bit player sa ilalim ng Sampaguita Pictures. Ang kauna-unahang niyang proyekto ay ang nineteen sixty-three movie na Aninong Bakal, kung saan unti-unti siyang nakilala. Bago nakamit ni Eva ang unang malaking pagkilala, dalawang beses siyang nakakuha ng nominasyon sa Best Supporting Actress category ng FAMAS para sa mga pelikulang Ang Langit sa Lupa noong nineteen sixty-seven at Igorota noong nineteen sixty-eight. Ang kanyang pagsisikap at talento ay tuluyang nagbunga nang siya'y manalo ng Best Supporting Actress sa FAMAS noong nineteen sixty-nine para sa pelikulang Ang Pulubi. Sa pelikulang ito, gumanap siya bilang lesbian lover ng yumaong award-winning actress na si Charito Solis. Ang tagumpay na ito ay nagsilbing pintuan para sa mas marami pang magagandang oportunidad sa kanyang karera. Isa sa pinakatanyag na pelikula ni Eva ay ang Brides of Blood noong nineteen sixty-eight. Dito ay ginampanan niya ang karakter na si Alma, isang mapang-akit ngunit may dalawang mukha na apo ng pinuno ng tribo. Ang naturang pelikula ay isang obra maestra na pinangunahan ng mga batikang direktor na sina Eddie Romero at Gerardo de Leon. Hindi nagtagal, nakilala si Eva bilang leading lady sa mga action movies, kabilang ang mga pelikula ni Tony Ferrer at iba pang sikat na action stars noong panahong iyon. Ang kanyang versatility at galing sa pag-arte ang nagdala sa kanya sa iba't ibang genre ng pelikula.
Noong nineteen ninety-eight, muling kinilala ang husay ni Eva sa pag-arte nang siya maging nominado sa Gawad Urian para sa Best Supporting Actress category sa pelikulang Ligaya ang Itawag Mo Sa Akin na pinagbidahan ni Rosanna Roces. Maliban dito ay naging bahagi rin siya ng iba pang makabuluhang pelikula ni Osang tulad ng Kuratsa, Ang Babaeng Walang Pahinga at Ang Lalaki sa Buhay ni Celia. Sa mga pelikulang ito, nagpakita si Eva ng kahusayan na nagdala sa kanya ng pagkilala mula sa mga kritiko at tagahanga. Hindi nga lang sa big screen namayagpag ang karera ni Eva, kundi maging sa telebisyon. Katunayan, lumabas siya sa maraming teleserye sa loob ng ilang dekada, kabilang ang klasik Kapamilya series na Pangako Sa'yo, Mula sa Puso, Ang Panday, Carmela, at ilang beses siya nagbigay ng makabuluhang pagganap sa Maalaala Mo Kaya ni Charo Santos. Ang huling T V series na kanyang ginawa ay ang Kadenang Ginto ng A B S C B N noong twenty eighteen. Bukod sa kanyang mga makukulay na papel sa A B S C B N noong twenty fifteen, gumanap din si Eva sa G M A T V series na The Rich Man's Daughter. Noong twenty sixteen naman, lumabas si Eva sa Wish I May na pinagbidahan nina Bianca Umali at Miguel Tanfelix. Sa bawat papel na kanyang ginagampanan, makikita ang dedikasyon at pagmamahal ni Eva sa sining ng pag-arte. At sa bawat nominasyon at pagkilala, makikita din ang tunay na kahulugan ng tagumpay, hindi lamang sa mga tropeyo, kundi sa puso ng mga taong nahipo ng kanyang mga pagganap. Siya ay hindi lamang isang aktres, kundi isang tunay na inspirasyon sa mga nagnanais magtagumpay sa larangang ito. Eva Darren's Disheartening Experience at FAMAS twenty twenty-four. Sa isang tagpo ng kalungkutan at kaawa-awang naranasan ng isang veteranang aktres, lumabas ang nakakalungkot na kwento ni Eva sa isang di malilimutang gabi ng FAMAS Awards. Kilala sa kanyang husay at dedikasyon sa industriya, si Eva ay bihirang dumalo sa mga sosyal na okasyon. Ngunit sa pagkakataong ito, siya gumawa ng eksepsyon para sa prestihiyosong gabi ng parangal. Isang linggo bago ang event, masigasig na naghanda si Eva. Bumili siya ng bagong damit, inasikaso ang kanyang buhok at make-up, at inalala ang kanyang script bilang presenter ng parangal kasama sana ang kapwa veteranong aktor na si Tirso Cruz the third. Sa kabila ng kanyang pag-aatubili na bumalik sa spotlight, ang excitement at pag-asa ay kitang-kita sa kanyang mga mata. Sa wakas, muli makikisalamuha si Eva sa industriya na kanyang minahal at pinagsilbihan ng matagal na panahon. Ngunit ang inaasahan niyang masayang pagbabalik ay napalitan ng labis na pagkadismaya. Sa mismong gabi ng parangal noong May twenty-six, twenty twenty-four na ginanap sa The Manila Hotel, nabaliwala ang lahat ng paghahandang ginawa ni Eva. Nasaksihan na habang si Tirso ay umakyat ng entablado, kasama nito ang batang mang-aawit na si Selena Palad. Si Eva ay naiwan sa kanyang upuan, nag-aabang na walang katiyakan. Ang pagkakataong magbalik sa entablado at muling maramdaman ang init ng industriya ay biglang naglaho. Ang inaasam-asam na pagkilala at pagpapahalaga sa kanyang kontribusyon ay naging usok na lang sa harap ng kanyang mga mata.
Nagpatuloy ang programa ng hindi siya tinawag at sa halip na ipaliwanag o itama ang nangyari, ang P R team ng FAMAS ay hindi rin nakapagbigay ng sapat na dahilan para sa biglaang pagbabago. Dahil dito, ang kanyang anak na si Fernando de la Peña ay naghayag ng kanyang galit at hinanakit sa pamamagitan ng isang Facebook post. Tinawag niya ang pansin ng mga taong nasa likod ng FAMAS at sinabing hindi nila maaaring gawin ito sa isang icon ng pelikulang Pilipino. Tinawag din niyang rude, disrespectful, unethical at unprofessional ang ginawa ng seventy-second FAMAS sa kanyang ina. Bagamat nag-alok ang FAMAS ng paumanhin at nagpahayag na kagustuhang ayusin ang sitwasyon, nanatiling hindi sapat ito para sa pamilya ni Eva. Nakapaloob sa paghingi ng paumanhin ng FAMAS ang pahayag na hindi sinasadya ang pagkakaitsapwera kay Eva at dahil sa live show, hindi nila agad nahanap si Eva sa dami ng tao. Inamin din ng FAMAS na kapabayaan ito ng production at tiniyak din nilang hindi ito sinasadya. Ngunit ayon kay Fernando, imposible itong mangyari na hindi mahagilap ang kanyang ina sapagkat ito'y nakaupo sa harapan, sa mesa kasama ang mga kapwa veteran actress na sina Marisa Delgado at Divina Valencia. Apology accepted. Sa kabila ng hindi maiintindihan at hindi inaasahang karanasan sa seremonya, sa kasalukuyang panahon, si Eva at ang kanyang pamilya ay tinanggap ang paghingi ng tawad ng FAMAS matapos ang isang kontrobersyal na insidente. Sa isang mahaba at madamdaming post sa Facebook, ibinahagi ng anak ni Eva na si Fernando ang kanilang pasasalamat sa mga sumuporta sa kanyang ina. Kasama sa kanilang pasasalamat ang mga kaibigan at kapamilya na tumulong sa pagpapalaganap ng balita. Ipinahayag ni Fernando ang tibay ng loob ng kanyang ina na sa kabila ng mga pagsubok sa buhay ay patuloy na lumalaban at nakakahanap ng ginhawa sa pagmamahal ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Naalala rin ni Fernando ang kahalagahan ng FAMAS Trophy ng kanyang ina na napanalunan noong nineteen sixty-nine, isang mahalagang yaman ng kanilang pamilya. Bilang bata, isa sa kanyang mga tungkulin ay siguraduhin laging malinis at makintab ang tropeyo ng kanyang ina. Ipinaliwanag din ni Fernando na ang kanyang ina ay naroon sa mismong event at malinaw na nakita ng marami katabi nina Divina Valencia at Marisa Delgado. Sa kabila ng lahat ng ito, natapos ang pahayag ni Fernando sa pagtanggap ng kanilang pamilya sa paghingi ng tawad ng FAMAS. Anya, "For the reasons I stated above and on behalf of my mother, Miss Eva Darren, our family accepts the olive branch that FAMAS has extended and only hope that future events would prove to be contrasting." At bilang payo para sa susunod na FAMAS Awards Night, iminungkahi din ni Fernando na sundin ang script at maglaan ng magandang pares ng salamin para sa mga namamahala. Si Eva, sa kanyang kahanga-hangang karera, ay patuloy na kinikilala at minamahal hindi lamang ng kanyang pamilya kundi ng buong industriya ng pelikula. Bilang isang batikang aktres, siya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami, isang patunay na ang talento at dedikasyon ay hindi kailanman nawawala sa puso ng mga Pilipino.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!